Bahagi 1, ang pag-ibig sa dolphin at ang lihim na banta. Ito ang kwento ng isang dalaga na simula pagkabata ay may hilig sa pag-aalaga ng dolphin. Lubos niyang inilaan ang kanyang oras sa dolphin, itinuturing itong matalik na kaibigan. Ngunit isang araw, isang pangyayari ang naganap na gugulantang sa inyong kaluluwa. Paulit-ulit siyang binalaan ng kanyang ina, ngunit hindi pinakinggan ng dalaga ang kanyang ina. Ngayon, inaani niya ang bunga ng kanyang pagsuway. Ang totoo, ang dalaga ay nagdadalang tao, at siya ay hindi pa kasal. Araw at gabi siyang lumalangoy kasama ang kanyang dolphin. Nagulat ang kanyang ina. Ngunit nang magsagawa ng pagsusuri ang mga doktor, isang nakatatakot na katotohanan ang kanilang ibinunyag sa mga magulang. Ito ay isang totoong pangyayari na maaaring maging aral sa inyo. Ang pagsilang ng isang pambihirang pangarap. May isang maliit na nayon na napapalibutan ng luntiang halamanan at mga bukid. Ang buhay ng lahat ay puno ng kasimplehan at biyaya. Sa nayong ito naninirahan si Irfan na isang guro sa madrasa, paaralan ng Islam. Siya ay isang taong may pananampalataya at malambot ang puso. Ang kanyang asawang si Samina ay nag-aalaga sa bahay at nagtatahi upang kumita ng dagdag. Binigyan sila ng Diyos ng isang anak, ang liwanag ng kanilang mga mata, ang kanilang anak na si Noor. Ang pagkabata ni Noor ay napaka-inosente at kakaiba. Habang ang ibang bata ay naglalaro ng manika at laruan, ang puso ni Noor ay laging nawawala sa mga kwento ng karagatan at mga dolphin. Kapag tinatanong siya ng bisita kung ano ang gusto niya paglaki, nakangiti niyang sinasabi, "Gusto kong makipagkaibigan sa dolphin." Si Samina ay tumatawa at nagsasabing, "Baliw ka, saan naman lalabas ang dolphin dito?" Ngunit ang inosenteng sagot ni Noor ay, "Inay, kung gugustuhin ng Diyos, lahat ay posible." Walang nakakaalam na ang inosenteng pag-ibig na ito ay maglalagay sa kanya sa pinakamalaking pagsubok sa buhay.
Si Mauj at ang lalim ng pagkakaibigan. Lumipas ang panahon. Lumalaki na si Noor, ngunit ang kanyang mga pangarap ay nanatili, karagatan at mga dolphin. Upang matupad ang kagustuhan ng kanyang anak, nagpatayo si Irfan ng isang malaking imbakan ng tubig, swimming pool, sa bakuran at nagpadala ng isang maliit na dolphin na bata mula sa malayo. Pinangalanan ito ni Noor na Mauj Alon. Nang una niyang makita si Mauj na lumalangoy, nagningning ang kanyang mga mata. Mula noon, naging napakalalim ng kanilang ugnayan. Si Noor ang nagpapakain kay Mauj ng maliliit na isda at prutas. Hindi siya kakain kahit isang subo hangga't hindi nabubusog si Mauj. At ang pinakakakaiba ay, kapag si Noor ay nagbabasa ng Quran, nagtalaawat, si Mauj ay lumalangoy ng pabilog sa tubig, tila nakikinig sa kanyang boses. Ang pagkakaibigang ito ay naging tanyag sa buong nayon. Ang mga tao ay nag-alinlangan, ang ilan ay nagsasabing ito ay kapangyarihan ng Diyos, habang ang iba ay nangungutya, na sinasabing ito ay kabaliwan dahil ang dolphin ay hindi alagang hayop. Paulit-ulit na sinasabihan ni Samina si Noor na matuto ng mga gawaing bahay, ngunit sumasagot si Noor, "Inay, si Mauj ang aking matalik na kaibigan. Nakikinig din siya sa Quran dahil nilikha siya ng Diyos." Ngunit hindi nila namalayan na ang pagmamahal na ito ay magiging simula ng isang kakaibang kwento sa hinaharap. Bahagi 2, ang pagsubok at mga kakaibang pagbabago. Lumipas ang mga taon at lumalim ang relasyon nina Noor at Mauj. Ngunit kasabay nito, isang tahimik na labanan ang nagsimula sa loob ng bahay. Si Samina ay naiinis, "Noor, tama na. Ibinigay mo ang buong buhay mo sa dolphin na ito. Ang mga babaeng kasing edad mo ay natututo magtahi at naghahanda para sa kasal. At ikaw, nasa likod lang ni Mauj." Sumasagot si Noor, "Inay, si Mauj ay hindi ordinaryong hayop. Siya ang aking kaibigan. Kapag malungkot ako, lumalapit siya at nagpapalakas ng loob ko." Bumuntong hininga si Samina, "Anak, ang pag-ibig ay mabuti, ngunit kapag sumobra, ito ay nagiging pagsubok." Ang kakaibang karamdaman.
Si Noor ay nasa kasibulan na, ngunit nagkaroon ng kakaibang pagbabago sa kanyang buhay. Nagsimula ito sa pananakit ng ulo at pagkapagod. Madalas siyang inaantok at nananaginip ng kakaiba. Ikinuwento ni Noor, nanaginip ako na lumalangoy ako sa isang malalim na karagatan. Sa paligid ay madilim. Tanging ang boses lang ni Mauj ang umaalingawngaw. Bigla akong nararamdaman na hinihila ako pababa ng mga alon. Kinalaunan, ang mga panaginip ay naging katotohanan. Minsan, nakita ni Samina si Noor na nakatayo sa tabi ng pool sa hatinggabi, nakapikit ang mga mata, at si Mauj ay umiikot sa kanya. Unti-unting nagbago ang kanyang katawan. Namutla siya, lumabas ang itim na bilog sa ilalim ng kanyang mata, at parang may kapangyarihan na humihila sa kanya. Ang nakakatakot pa, minsan may talsik ng tubig sa kanyang katawan, na para bang galing siya sa malalim na tubig, kahit hindi pa siya lumalangoy. Nag-alala si Samina at nagsabi kay Irfan, hindi ito tama. Baka may masamang bagay ang sumasapian sa ating anak. Bahagi 3, ang pagsusuri at ang nakatatakot na katotohanan. Tiningnan ng matandang hakim, tradisyonal na manggagamot, ang pulso ni Noor at nagsabing, hindi lang ito sakit. May kakaibang puwersa na nakakabit sa kanyang kaluluwa. Kailangan niya ng panalangin at tila may masamang anino. Ngunit dahil si Irfan ay may pinag-aralan, nagpasya siyang dalhin si Noor sa isang malaking ospital sa lungsod. Ang ulat ng doktor. Pagkatapos ng lahat ng pagsusuri, nagulat ang doktor. Kakaiba ang kaso. Ang mga ulat ng dugo at katawan ay normal. Ngunit may abnormalidad sa nervous system ng pasyente. Para bang nakararanas siya ng water trauma, isang psikolohikal na problema na may kaugnayan sa tubig na patuloy na humihila sa kanya sa panaginip at kawalan ng malay. Nagtataka si Irfan, magaling ba siya?
Bumuntong hininga ang doktor, "Bibigyan namin siya ng gamot, ngunit ang kaso ay mas psikolohikal kaysa medikal. Mayroon bang bagay sa inyong bahay o paligid na patuloy na humihila sa kanya sa tubig at karagatan?" Nanahimik si Irfan. Ngunit sa puso ni Samina, isang pangalan ang umalingawngaw, Mauje. Ang hukom ng nayon. Habang lumalala ang kalagayan ni Noor, kumalat ang chismis sa nayon. Sabi ng iba, epekto ito ng itim na mahika, sihr. Ang iba ay nagsabing, ito ay parusa ng Diyos, Azaab. Kapag ang tao ay nagmahal ng labis sa hindi tao, ito ang magiging katapusan. Si Irfan, na buong buhay na namuhay ng may pananampalataya, ay nakita ang kanyang karangalan na hinuhusgahan. Nagpasya siyang humingi ng payo sa isang maalam, alim. Dinala nila si Noor kay Maulana Kasim. Tiniyak ng Maulana sa kanila, "Irfan, hindi ito tanda ng kasalanan, kundi isang lihim ng Diyos upang masubok ang inyong pananampalataya. Ang ugnayan ni Noor kay Mauj ay hindi ordinaryo. Ang mundo ng Diyos ay puno ng mga himala. Ang inyong trabaho ay manatili sa pananampalataya, pagbasa ng Quran, at pagtitiis." Bahagi 4, Ang kasukdulan at ang biyaya ng pagsubok. Ang kawalan ng kapayapaan ay bumalot sa bahay. Si Noor ay madalas na gumising sa kalagitnaan ng gabi na sumisigaw, "Inay, tinatawag ako ng tubig. May humihila sa akin." Kasabay nito, naging kakaiba rin ang pag-ugali ni Mauje. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, tumatalon siya sa tubig at gumagawa ng kakaibang tunog ng sipol na nagpapanginig sa nayon. Parang may tinatawag siya. Kapag si Noor ay nasasaktan, kasabay nito ay ang pagkaaligaga ni Mauje. Ang mga tao ay hayagang nangungutya, may misteryo at kasalanan sa bahay na iyon. Ang ugnayan sa nilalang ng tubig ay labag sa kalikasan. Isang gabi, makulimlim ang langit, at ang mga taga-nayon ay nagtipon sa tabi ng pool.
Ang lagnat ni Noor ay mataas na. Bigla siyang tumayo mula sa pagkahilo at parang may hindi nakikitang puwersa ang humila sa kanya patungo sa pool. Sumisigaw sina Samina at Irfan, "Noor, anak, huminto ka." Ang tubig sa pool ay kakaibang kumukulo, at si Mauj ay nagpupumiglas. Biglang, sa harap ng lahat, isang nakatatakot ngunit kamangha-manghang nilalang ang lumabas mula sa tubig. Ang kalahati ng katawan nito ay tao, at ang kalahati ay tulad ng isang nilalang dagat. Ang hiyaw at pagkagulo ng tubig ay nagpatakas sa buong nayon. Bumagsak si Noor sa lupa. Umiiyak at sumisigaw siya, "Inay, ito ay dahil sa akin. Inilagay ako ng Diyos sa pagsubok na ito upang makita ng mga tao na ang kanyang mga nilikha ay iba't iba. Ito ay kanyang tanda, hindi kasalanan." Hinimok ng Maulana ang lahat, huwag matakot. Sinasabi ng Diyos na ang lahat sa langit at lupa ay kanyang nilikha. Ang himalang ito ay upang ipaalala sa atin na ang ating kaalaman ay wala sa harap ng kanyang kapangyarihan. Kinuha ni Mauj ang kakaibang nilalang sa tubig, at dahan-dahang kumalma ang pool. Si Noor ay nakahiga pa rin, ngunit ang luha ay dumadaloy mula sa kanyang mga mata. Nang magkamalay siya, hinawakan niya ang kamay ng kanyang ina at sinabing, "Inay, ipinakita sa akin ng Diyos na ang totoong layunin ng tao ay ang pagsubok. Ngayon, sisikapin ko ang pagsamba sa Kanya sa lahat ng pagkakataon." Bahagi 5, Ang Aral ng Buhay. Pagkatapos ng pangyayari, lubos na nagbago ang buhay ni Noor. Winasak niya ang salamin sa kanyang silid, dahil ang kagandahan ay hindi na mahalaga sa kanya, kundi ang pananampalataya at pagbabalik loob, tawbah. Pagkatapos ng bawat dasal, umiiyak siya sa pagpapatirapa, nagsasabing, "O Allah, ginawa mo akong saksi ng iyong himala. Ngayon, iligtas mo ako sa pagpapabaya. Ang buhay ko ay para sa iyong pag-ibig at pagsamba." Natuto sina Samina at Irfan na magtiis. Ang mga taong dating nangungutya ay nagsabing, ang totoo ay nais ng Diyos na ipakita sa atin ang kanyang kapangyarihan, at mali ang pagkakaintindi natin.
Ang kasalanan ay nasa atin. Si Noor ay nagturo ng ayon sa mga anak ng mga tao, itinuturo na ang pag-ibig ay hindi lamang para sa tao, kundi para sa lahat ng nilikha ng Diyos. Madalas siyang nagsasabi, ang tunay na buhay ay ang ginugol sa tawbah, pag-ibig, at pagsamba. Ang iba ay panlilinlang lamang. Ang aral ng kwentong ito ay, ang tunay na layunin ng pag-ibig ay ang kalooban lamang ng Diyos, Riza. Ang bawat paghihirap ay isang paraan upang tawagin ang tao sa tawbah at pagsamba. At ang pinakamahalaga, ang kaalaman ng tao ay wala sa harap ng kapangyarihan ng Diyos.